Musical tandem po ang Mikris. Yan, parang ano lang, parang yung mga pelikula. Diba? Masyado naman po kayong excited na ay nako. Di ko po, yung iba naman po talaga, sa totoo lang, marami pa rin naman talaga, mas marami yung sumusuporta dun sa tandem ni kay Krista, no? Yung iba lang po na nababanggit natin. Ako nga bang uh, napangiti ako, parehas sila <laughs> at maganda. Kaya nga po Kuya Rab, tuwing sinusubaybayan ko yung vlog mo sa kanila ni Mick Chris. Ako nga habang pinapanood ko sila, napangiti ako, para sila maganda at pogi. Hanggang ngayon walang kupas ang titigan ng E D C. O, di ba? Yes po Kuya Rab, nirespeto mo lang ang gusto ni Eden na di pabahayan at di magpa-love team. Malaking tulong na sa kanya sa pag-aaral po niya. Ayun. Yung iba po kasi hindi alam yung nangyari. Ngayon, maliliwanagan sila kung bakit na-delay ang pabahay kay Eden. Mama Gracia Vlog, salamat po. Mas lamang si Eden sa survey, kitang-kita naman. Saang survey po? O sige nga, mag-survey kaya tayo ngayon. <laughs> Tingnan nga natin. Ay, nako. Na ano tayo guys, no? Uh, medyo, ayan, pagpasensya nyo na po, okay lang naman. Okay lang yan. Healthy ano tayo dito. Uh, open forum tayo ngayon. Sige, magpa-survey tayo, Lugod. Si Arjun. Ay, nako. May million views. Ayan. Sa survey ni Sir July, Eden is leading. Ay, ganun ba? Pero bakit mas mataas ang views ni Krista?
Si Eden satisfied na sa tulong ni Kuya Rab. Please wag nyo i-bash si Kalingap Rab. Thank you po, Arab Pinay. Oy, Mama Gracia Vlog, salamat po. Kalampitos. Oh.
Toothpaste.
Sige, uh, survey tayo na lang, Lord. Um, ayan. Paano ba? Press one kung uh, sang-ayon kayo sa kay Krista na pinili ni Mikoy. Press two naman kung talagang Mikden pa rin kayo. Press one kung go na kayo dun sa pinili ni Mikoy na kay na Krista. Press two kung di kayo sang-ayon at gusto nyo ay Mikden pa rin. Yan na. Tingnan nga natin talaga kung sino talagang ano. Kasi panalo daw sa survey yung two eh. Ayan na guys. Ang dami nag one. O paano ba yan? Puro one sila. Gusto nila is Krista. Huwag na Kalingap Rab, kawawa lang si Eden sa part na pinapipilitan lang si Mikoy. Ako kung ano yung vlog mo Kalingap Rab, okay na basta may nabangan everyday, every week, always watching from. Thank you po. Ayan, ilan na? Lamang ang one guys. May two. May two rin naman. Pero madami, madami yung one eh. Ba't ka nagagapang dyan? <laughs>
Yung ano
So, ayan. Puro one guys. Kahit pa pati mag ano yan, ano. Ayan, tingnan nyo guys. Kayo na lang pong magtingin kung sino yung ano, panalo po. O, ayan oh. Puro one oh.
Dami.
Oh, puro one.
Pando yung one.
Di ba? Oh, akala ko ba panalo yung survey ni Kuya ano, Ninong July. Pero puro one yung nandito eh. Oh, gusto nila support Krista para kay Mikoy. Ay, gusto nilang ayun, mas supportahan ni Mikoy si Krista.
Yes po, magkuya man po talaga. Di naman po ano, love team. Ang views po, maliwanag kung sino ang mas tinatangkilik. Ayan guys. Suportahan nyo na lang po kasi pag sinuportahan nyo po ito, mas masusuportahan din po natin yung ibang Kalingap Angel. Ganun lang naman po yan. No? Ayan na guys. Siguro mga eighty percent. eighty percent one and twenty percent yung two. Hmm. Diba? Ayan na. Puro one na. Puro one na guys. Pang big four na po yung... Sa totoo lang, pang big four na, na, na talaga. Pang big four na. Sa views pa lang, di na nalalayo doon sa big three. No? Pang big four na din talaga yung Mikris. Dapat nga maging masaya tayo kasi dahil pag mas maraming views, mas mapoprovide natin yung pangangailangan po ng Kalingap Angels natin. No? Kaysa pilit natin doon sa isa na after ilang vlog, wala na rin, di na rin mag-work. Eh di wala. Mas lalo tayong mahihirapan tumulong. So yan po, um, di ba? Yung iba kasi dito tahimik lang. Medyo ma-agresibo lang talaga yung mga hindi sang-ayon. Yung mga solid na supporters ni Eden. Pero kung babasehan niyo po yung din dito, ang dami talaga nag-one. Halos eighty percent.